Guys, may bumangga dito na truck dito sa may tindahan sa kanto ng ano. Guys, may bumangga dito na truck dito sa may tindahan sa kanto ng ano. Hindi na matulak-tulak kasi mabigat. Dito, alanganin talaga pagpasok ng truck na. Bangga talaga, kaya traffic na naman, guys. <laughs> Di matanggal-tanggal, guys, oh. Yan. Traffic na to dito, guys, oh. Traffic. Traffic na to, guys. Yan, oh, tinutulak, guys. Para makaatras lang. Bumangga yun.